Sige nga, tanggapin mo bro. Ha? Hindi nga, para sa inyo yan, tanggapin niyo. Kuya, ano po yung dala mo? Ano yung dala nyo? Ha?
Lubi?
Ha?
Kupras?
Kopras? Ah, kopras.
Oo.
Saan pa galing yan? Mukhang mataas yung pinanggalingan yan ah.
Oh.
Ano yan, sa inyo mismo? Marunong ka magtagalog?
Dili, ako marunong Tagalog.
Ah, hindi ka marunong. So, ah, pero maintindihan mo ako.
Oh.
Ah, saan galing yan?
Nandito sa kuan.
Taas pa, sa taas?
Oh, taas.
Oh, sa inyo yan mismo.
Oh. Galing sa bundok.
Oh, sa inyo mismo.
Oh.
Ah, okay.
<laughs> Sige.
Ah, sige, naabala ko kayo sa bandala niyan.
Sige.
Dito, dito sa baba.
Oh, dito.
Ah, dito lang. Sige, sige. Sundan ko kayo, ha. <laughs> Mukhang, mukhang mahirap yung pinagdaanan nila, oh. Kasi galing pa yata sa pinakatuktok ng bundok yung kanilang pinagkuprahan. Mukhang mahihirapan tayong makipag-usap kala pare ko eh. Kasi hindi sila ano, hindi sila sanay magsalita ng Tagalog, guys. Then syempre lalo naman ako, hindi ako nakakaintindi ng <laughs> salita nila ng Bisaya, no? Kaya nagkupra sila, no, galing pa ng bundok, no? Sa pinakatuktok ba?
Hindi.
Hindi. Ano 'yun, lupa ninyo sa sarili, lupa?
Oh.
Sarili.
Sarili.
Ah, ilang puno lang 'yan? Ilang puno yung kinuhanan niyo ng ano? Ilang puno?
Thirteen.
Ha? Ilan? thirteen piraso? thirteen puno yung kinuhanan nyo. Ah, kaya pala yan lang yung nakuha nyo, no? Mga pare ko, ay, ano, ganito. Ah, gusto ko kasi ano eh, ah, dahil first time ko dito sa Mindanao, sa Ozamiz sa Occidental. Naintindihan niyo ako? Yan. Gusto ko sana nga magpaabot sa inyo ng kahit paano na makatulong din sa inyo. Ah, naintindihan niyo ako? Ayan guys, ha. Ito. Ito para sa inyo to. Ha? Hindi ko na bibilangin ha. Sige, tanggapin mo bro. Ha? Hindi nga. Para sa inyo yan. Tanggapin niyo. Kahit pa paano, makakatulong sa inyo to. Sige na. Sige na bro. Para sa inyo yan ha.
Maraming maraming salamat, sir.
Oh, walang ano man yan bro.